Nawawala.
Ano sinasabi ng ganito, be? Need daw ng ano,
Nandun pa rin tayo ngayon.
parang i-ano lang yata ipapasa.
Oo.
That was two years ago, Laila.
Pero nag nag-notes na dun.
And it was you who never gave me a chance. It was you who gave up so easily. Lahat ng meron tayo. Lahat yun, sa isang iglap, tinapon mo lang. Dahil lang sa isang pagkakamali ko.
Ako ba? Ako ba, Miggy? Ako ba nagtapon? Hindi ba? Ako nga ito, sixteen years old pa lang. Mahal ka na. Ako pa nga nanligaw sa'yo, di ba? Ako nga yung gagawin lahat.
Para maintindihan mo dun sa sinend ng tropa ko, be.
Yung pride mo, yung ego mo, lahat ng issues mo. Tapos ako sa pagkukulang ko lang, hindi lang ako nakarating ng oras na kinailangan mo ako. Dahil sa ako. May trabaho ako, may boss ako. May nanay ako na kailangan din ako, pero ikaw pa rin ang
Kailangan daw yung data nyo before and after road
Binida mo
Oo, alam naman namin yun.
widening.
Nandun yun, be.
lahat na meron tayo.
Yun nga, eh baka daw sabi niya, kung hindi niya ma-provide yung before,
I'm sorry so easily. Countless times.
Si Manoy, kumain na.
baka hindi magkaroon ng objective conclusion or generalization if you cannot compare
Mm. Ngayon, kumakain ka ba?
Ano pa kailangan?
actual data before and after road widening.
Hmm.
Eh, di ba nag-road widening? So, paano yun?
Ano ko po?
Tanong mo sa ano nyo, advisor, thesis advisor nyo. Ikukuha mo yung comment sa inyo ng
Hindi ko naman talaga
Hindi ko pinakain mo na, J K.
road wide, ayaw ng ano, R D O.
Ha? <laughs> Kaya pala ngingiti-ngiti lang eh. Oh, ngingiti-ngiti lang eh, oh. Hindi tumayo eh.
Hmm, tubig.
Paulit-ulit na lang ang palabas na yan, nak.
Gusto na po mo yan eh. Tutuwa si J K dyan.
Ayan, pawis na pawis ka na, oh. Tingnan mo.
Ano yung Tonyo? Tep-tep.
Para namang hindi kayo nasaktan. Sus! Eh, di ba ikaw pa nga nag-alaga sa akin noon?
Sa bagay. Pero feel ko meron naman dun yun sa mismo sa ba- ano, barangay dun yung before na hindi pa nagre-red widening, no?
So tatapatin mo na lang na nasaktan ka? Intindihin mo na lang na walang taong perpekto.
Ano to?
Ako, kahit ikaw. Paminsan-minsan nakakagawa tayo ng mga bagay na nakakasakit ng ibang tao.
Uy, ba't di ka kumakanin mo?
Feel ko kakakain lang eh.
Sabi ko kay Jana, punta siya rito, kuha sa mangga kasi nanghihingi nung nakaraan. Sabi ko may mangga na.
Paano ka pagkakataon?
Punta ka rito.
Gusto mo na ba?
Dahil desisyon yun, ay
Takot na yun, mahulugan na yung kotse.
Hindi, paalam nun.
Nung mga unang araw nagkabalikan kami ng tatay.
Hindi, sabi siya. Sabi niya, Mama Ruth, may mangga na kayo.
Sa cellphone ko may nakalagay.
Sabi ko, nahuli ka na, pinitas na ni Lola Lydia. <laughs> Meron sa taas, hindi ko maabot, sabi ko.
Piliin mo ang mabuti.
Hmm. Sabi ko, pag na sabihan kita, ng mga next month.
Piliin mo magmahal.
Ano yun? Sinabihan mo, meron na.
Oo, oh, sinabihan ko.
Inuulit ko yun araw-araw.
Ano yung sinasabi dito na ano, participants
Hindi ko pumunta siya rito.
Kasi kahit sa edad kong ito, mahirap.
and internet, et cetera.
Mahilig sa mangga yung batang yun eh.
Ayun, your indicate sources of data, participants and internet.
Ngayon,
Pwedeng doon ka kumuha ng ano, source.
kinaya ko kasi
Nakala.
Ayun. Ayun yun eh, yun yung pagkakasabi.
mahal ko siya.
Tingnan mo lang.
Di ba may kasabihan? Love is a choice.
Malambot naman eh, ba?
Di ba? Ibig sabihin yun sa ano,
Gamitin mo.
Baby ribs daw to.
pwedeng
Malambot. Ito masarap, ano.
Kung galing lang daw sa participants at internet yung sources mo, nag-data, hindi daw enough yun.
Piliin mo yung araw-araw.
Hindi strong basis yun.
Hindi withdraw kayo ni ano. Sa may.
kailangan
Ano mo, wala pa yan.
Kailangan kukunin yung pera.
Kaya nga itanong mo sa thesis, thesis advisor mo, paano to? Kung ganito yung comment ng R D O sa amin, paano kami mag-proceed?
Tanong mo sa Elizabeth.
Ganun.
Di ba pinakita ko withdraw ng nanay?
Eh, kulang nga yung pera ko, diba?
Anak, itlog.
Ay, sandali. Hanapin ko.
Ate, ate, tingnan mo to. Nakita mo na ba to?
Nasasabi ko kay Elizabeth. Hindi mo pa nireply, anak.
Hindi pa.
Dagdagan na lang.
Kuya Art? Ano ba yung nabasa ko?
Sa trese yun, di ba?
Eh,
Mura.
Mm. Doon, ano daw? ninety-nine yung ano.
trese nga. Ano natin?
Sa Welltech, ano, ninety-nine. Sa Dasma, ninety-nine K yung ano.
Basta Dasma. Sa trese ni ninety ano lang.
Ha? ninety-seven five hundred, di ba? Yung sa trese.
Hmm. Hmm.
Alam mo na pala, pati yan.
Mhm. Tuwan-tuwa siya ngayon.
Wala.
<laughs>
Hmm. Susubo yan. Susubo yan.
Tuwan-tuwa siya dyan sa ano, palabas. Sarap, bagoong, oh. Sarap. Mangga.
Pero pag nahinog na yung mangga, hindi na masarap.
A year ago? Almost two. Actually,
Mag-withdraw ka ngayon isang mong pera.
actually, I don't know. I, I lost
Sarap to sa ano eh, inihaw na isda.
Paano bakit, bakit nagkaganon?
Ako. Gago eh.
Pwede pa ngayon, di ba?
Ha?
Pwede ngayon kumuha.
I made a lot of
Walang una.
I had everything.
Sasabihin pa ni Joanne, ang German.
I had you. I had Dad. I had the world. And also, I believed in myself too much. Too much na I went head to head against Anton Ortega and a bit of Costa's the airline.
Hmm, huwag ka lumabas. Dito ka lang.
I lost the airline, Liza.
Doon pala ginagawa yung malaking S M eh.
And everyone never talked about
Ah.
Hindi na anak ko kanina.
Nasaan galing?
Hanggang sa
Pagkatid kay Janelle.
Ah.
Ay, baro.
nagtuloy-tuloy na.
Ah.
Wala na ako nagawang tama.
Malaking S M.
Hmm, kagat.
Oo nga.
Then, then I lost it. I made another mistake.
Hmm.
Paborito niyo yan, nak. Ito.
Eh.
Ikaw naman ang mais lang.
Paborito niya yung mais eh. Meron ba laman yan? Meron laman?
Hmm.
Close to
Paborito niya yan.
Nakita niya eh.
Dati kumakain siya niyan, isang isang buo.
Eh, hindi makakuha yung ngipin ah.
Kaya wala nang ngipin. <laughs>
Parang nawala na lahat.
Ayan. Sige, kuha. Kagat.
And then I made another mistake.
Kagatin mo.
And another, and another, and another.
Hindi nga siya makagat eh.
Hindi na natapos.
<laughs> Belo pa nga.
Ayan na, nakakagat niya naman ah.
Nagyayabang Galing niya.
Baka pati yung ano, matigas.
Sabi mo, eh,
Hindi. Ayan o. Ayan o, ang dami.
Hmm? Mm.
total, siya pa naman magaling eh.
Hoy, lunok-lunok din ah.
Maybe a failure.
Sige, hindi mo inunguya.
Nguya, nguya. Nguya, nguya ka mo.
Maybe I shouldn't be born again.
<laughs> Hindi na tuloy yung ano natin ah.
I messed up.
Swimming.
I messed up big time.
Pwede naman eh.
Kaya, kung hindi mo wala yung gamit mo, at hindi ko mapatawad,
Diyan sa Balete na lang. <laughs>
Ayoko may linta. Baka may linta pa doon.
May linta ba ron yun? Wala, di ba?
naiintindihan ko.
Po?
Umuagos yun eh.
Oo, ang linis ho dun.
Linta na. Tagal na tayo nagpupunta ron, nilinta ka ba ron? Ano ka ba?
Linis ho dun. May swimming pool pa ho.
Hmm.
Kung wala na silang tiwala sa akin, kung wala na akong silbi sa kanila, kasalanan ko.
Parking lang babayaran, tsaka yung ano? Cottage ba? Magkano cottage?
One, ano, six hundred oh.
Oh.
Pag, pag day off ni Jessamy.
Lutuin mo yung pansit.
That's why...
Gas lang sa ano.
That's why I'm begging you.
Baon na yung pagkain. Magsaing lang tayo, tapos dala tayo ng iihawin na lang, no?
I need your help. Huwag lang para sa akin.
Isda at saka ano, liempo.
Para sa pamilya ko na lang.
Kailan ma-day mo anak? Thursday pa?
Thursday, Friday.
Hmm.
And I'm sorry.
Swimming tayo. Diyan lang sa ilog. <laughs>
Ano yung sinasa- sinasabi naman nila na ano, parang you may submit the updated documents or the research, parang gano'n.
I'm sorry for failing you. I'm sorry for
Kasi sa mahal na araw, siksika na naman. Ka ano, nakakaano naman pumunta sa mga ano.
Dapat kasi, ano yun eh, per page, kung meron man silang correction.
Kaya nga eh.
Meron bang comment?
Pero sabi nila no need to reprint the whole documents.
Ano ba yung mismong chinek nila? Pakitingin nga.
Sarap ng sabaw.
Like per part sa amin nun, kung scope of limitation, ito yung papalitan.
Kanang gulay. Masarap tong talagang ano, baby ribs na to.
Pero
Gawin sa laga o kaya
Sige, thanks!
adobo. Kaya yung kaldereta.
Di ba as advisor na kasi yan?
Malasa.
siguro, hirap din kasi ng ano eh.
Tulo ang sipon ko, guys.
Kailangan i- i-discuss niya yan sa inyo.
Application eh. Hanggang twenty-eight lang naman pa naman.
Guys, pinagsama namin yung almusal tsaka tanghalian.
fifteen minutes, sa traffic lang yun. ten minutes, ten minutes, nandiyan na yun sa checkpoint. five, five minutes, five minutes, tumatakbo na yun.
Janet late, late na nagpahatid sa school.
Ah, three minutes, three minutes, baka andyan lang yung pinag-tripping lang naman.
O kaya, andyan na pala siya sa loob, nagmamaganda lang.
May training pala siya. Kung hindi ko pa ginising, hindi pa magigising.
One. One minute, darating na yun si Laila. Hindi, hindi. One minute pa ako maghintay dito. Iiwanan na ako eroplano ko.
Training na.
Yung drums nila, volleyball.
Ah, that was a joke.
Meron pa ba yung kinakain ni J K? Meron pang laman?
Meron pa nga. Sir? Ah, ito po. Ah, in case hindi po dumating si Laila, gumawa po kami ng bagong presentation. Wala po dyan yung mga issue natin pero kinompile po namin yung mga past issues natin.
Tulo yung sipon ko sa ano? Sabaw.
Ah, sir, sir, ah, antayin na lang natin ng konti yung si
Ano mo na sinabi mo?
Okay lang, okay lang yan.
Laila. Alam niyo naman mabagal.
Guys, tulo yung sipon ko sa sobrang ano ng sabaw.
Guys, okay lang. We'll be fine.
Sa YouTube.
Sabi mo tawagin si nanay, kaya banggit niya.
Laila's not our card. So as for me, I'll do my best to get ahead.
Ano ba unahin?
Uh,
Papalitan yung gulong o bibili ng ano?
we can do this. We'll be fine.
Dami mong ano eh.
Best effort na lang tayo. Good luck, sir.
Dami mong request ah.
Okay, I'll go ahead.
Well, I'm about to board now. I shouldn't come. Hey, hey, everything will be okay.
Yun yung nga hindi siya may pera doon.
Okay? I gotta go now, okay?
Makabili na ngayon.
Sabi pa nga.
My God, there's also traffic.
Ha? Di ba nagdesisyon na?
Oo nga, pero ano.
Let's go. Tara.
Yeah, yeah, we should go.
Ano nagsabi?
Ah, sir, teka lang, bago kayo umalis, bibigyan muna namin kayo ng pampaswerte. Isang Group Power Hug!
Expected niya fifty ka, fifty. Naano niya sa akin fifty.
Ay, sinabi ko naman nagpagawa ka na eh.
Oo, ano sabi niya?
Mabuti daw yun at mabuti, mabuti yung napunta ng pera.
Kaya nga.
Go.
Thank you guys, thank you.
Eh di, expected niya wala na, konti na lang. Sinabi mo twenty na lang.
Oo nga.
Oo. Dagdagan ng Diyos ng Diyos. seventy, eighty.
Nak, eighty daw, nak.
Hmm?
Dagdagan mo ng eighty.
Kasi ano eh, twenty na lang kay mama mong pera. ninety-seven. Ito yung sukli, pambiling, pambiling gulong.
Sarap na.
What? That's not possible.
I'm sorry, sir. I already checked it. It's really canceled two days ago.
I'm sorry, can we double check? Triple check? Quadruple check?
I've already checked, ma'am.
Yes, please.
Uh, it's really canceled two days ago. I've already checked it.
Uh, okay, never mind that. Uh, we just gotta leave.
Ang sarap guys ng bagoong.
Sorry, sir. We are full.
Kasi ano pa yan, hindi pa guys na ano.
So, so paano?
Hindi pa gaanong magulang kaya medyo maasim pa pero masarap.
We'll just try another hotel.
No, no, paano?
Tapos plus yung bagoong nabili ko sa doon
It's
So,
sa palengke. Masarap.
that's what you want?
Grabe, sasabaw.
Labas tayo sa labas. Parang care niya.
Tapos ka nang kumain, Noy?
This is embarrassing. So inefficient.
Kuya ko.
I don't care how you do it. You better get me a room or else. Yes, or else.
Mas maraming nakain kong
Useless like stressful, wala namang magagawa.
gulay kaysa doon sa ano. Masarap pag yung nilaga, maraming gulay. Lalagyan ko ng repolyo, pechay bagyo, tsaka pechay. Tapos may mais.
Sige na nga, doon ka na muna sa apartment ko. Sa sofa ka lang, ha?
Okay lang?
Sus, kilala ko yung tingin mo, Rudy Montenegro. Halika na!
Ayaw mo ba?
Kaya sa bibili kami ng ano, gusto kong bumili. Bumili ng barako.
Saan tayo?
Ayan, sa
Isa pa lalagyan ng ano, cart, food cart ba.
Dun nga.
Para dalawa sila ng asawa kong titinda.
Saka kami naman dito ng boyfriend ng Amerikano, kaya pwede ko na ito sa kwarto. Sa kapatid.
Wow, Laila, welcome back. Sorry, the house is crowded. I was here.
I
I just arrived last night. Oh, right, right. Mommy, this is Laila. Daddy, this is Laila.
Oh, hey, you're back.
Hi, Ben. Ah, her boyfriend. Meet my friend.
Hi, hi.
Tara, dito yung kwarto ko.
Guys.
Hi!
Share tayo.
Ayan guys, ito na. Ito na ako.
Ako.
Ayan guys.
Hello?
Nandito na lang. Thank you for watching.
Ano sabi mo?
Bye.